Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Para sa maraming Pilipino, higit pa sa karagdagang puhunan ang hatid ng Magnegosyo Ta ‘Day program sa kani-kanilang buhay. Sa Quezon City, kabilang sa nahandugan ng fifteen thousand pesos ang isang nanay na matagal nang mananahi. Narito ang ulat ni Brian Latasa.
Naging libangan na ni Nanay Trinidad Agor ng Barangay Holy Spirit ng Quezon City ang pananahi. Kabilang sa mga finished product ng nanay itong mga kurtina, binebenta niya ang mga ito sa murang halaga lamang.
Ay, nagsimula po talaga ako two thousand three. two thousand three nananahi na ako. Ay two thousand one, paunti-unti ako tumatanggap ako dito ng putol ng pantalon, mga ganon-ganon. Tapos, nung two thousand three, nakabili ako ng maliit na makina, yung ano lang, yung tig three thousand five hundred sa pier. Yung ano lang, maliit lang yun. Tapos, yun, nananahi ako, pati uniform ng teacher, para mga two thousand five, nakabili na ako ng ganito.
Ito na yun.
Ito na yung luma na nga eh. Segunda mano yan, binili ko yan sa Taytay.
Kwento ng nanay, maganda ang kita sa pananahi at sa tulong ng kanyang simpleng hanap buhay ay nakapagpatapos siya ng dalawang anak. Hangad ni Nanay Trinidad na patuloy na mapalago ang kanyang hanap buhay. Kaya't labis ang kanyang kasiyahan na kabilang siya sa mga pinakabagong Magnegosyo Ta ‘Day grantees ng tanggapan ng pangalawang Pangulo sa ilalim ng Magnegosyo Ta ‘Day program. Kinakailangan kasi niya ng karagdagang puhunan dahil sa patuloy na pagtaas ng presyo ng ilan sa mga ginagamit niyang raw materials tulad ng tela.
Siyempre masaya ako kasi first time ko makatanggap ng ganun. First time ko makatanggap ng fifteen K.
Sa ilalim ng Magnegosyo Ta ‘Day program, nakatanggap ng fifteen thousand pesos ang nanay bilang livelihood grant.
Tela lahat. Worth fifty, ah, bali ano lahat yon kasi hindi pwedeng mas bababa sa fifteen K yung sabi sa amin. Ang nabili ko is sixteen thousand five hundred. Kasama na dun yung oil, yung sinulid, lahat-lahat ng gamit ko sa pananahi. Pati karayom, pati yung tela.
Para kay Nanay Trinidad, maganda ang hangarin ng Magnegosyo Ta ‘Day program at malaking tulong ito sa mga Pilipino na hangad na magkaroon ng sariling pagkakitaan.
Oh, ay malaki ang nabago. Malaki ang naitulong talaga. Kaya sabi ko nga, salamat talaga sabi ko dun sa O V P kasi nga malaki nga yung naitulong sa amin. Kahit sinong mga kasamahan namin na ano, yung mga naka, na kakausap ko na narilisan, pare-parehas din. Thank you, maraming maraming malama, maraming salamat po sa Magnegosyo Ta ‘Day.
Mula po dito sa Quezon City, ako po si Brian Latasa, ang lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino. Valiente News.
O V P sinuportahan ang negosyo ng isa pa nating kababayan mula sa Quezon City. Pananahi at pagbebenta ng basahan ang kanyang napiling pagkakitaan. Yan at marami pang mga balita ang dapat abangan dito lamang sa Valiente News. Ako si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat.